S M Cebu. Ang S M Cebu usa ni siya ka city nga grabe og idol. Idol tiri. Moampo ay yun sila diri og mga Diyos-Diyos, mga dibulto. Mao ni siya S M Cebu. Muna nga ginadayaw yun sila diri og mga kalamidad tungod sa ilang idol. Nagaano sila og mga kanang dibulto. Grabe sila dibulto diri. Una nga di na gid sila mabangbang. Perte ni sila kakuan og pagtuo sa kanang Santo Niño o kanang mga Birhen. Muna nga grabe ginaduaw gud kay suko yung Ginoo ana. Muna nga balik-balik ko na diri trahedya. Mao ni ang Cebu. Kay nagaampo gini sila diri sa mga dibulto. Daghan gyud diri ang nagaampo ang dibulto. Grabe ni Cebu City. Ya kaning diri dapita Mandaue ni siya. Cebu gyapon ni siya, Mandaue. Kakanin. Yan, kakanin. Pero ang pila yun nila kakuan diri kanang nagaampo yun sila diri mga Diyos-Diyos mo na nga grabe yun ang trahedyang wabot sa ilang kinabuhi diri lugar. Santo Niño, San Carla, tanan nga Nuño diri ilang ginaampo. Santa Cruz, San Pablo. Muna nga wa jud puas ang Cebu sa mga trahedya tungod sa ilang pag-ampo ani mga Diyos-Diyos. Grabe gid sila diri. Oh. Di pa ni mao. Doon na pa'y umaabot nga mga trahedya tungod sa ilang pag-ampo sa mga Diyos-Diyos. Ila naman gibaylo ang pag-ampo dito sa Ginoo, di na sa Ginoo, dito na sa Diyos-Diyos. Cebu. Cebu. Mandaue. Oh, wala siya. S M. Pero ang mga trahedya nga moabot diri mga lugar, mga kaigsuonan, tungod sa gitawag og Diyos-Diyos nila. Santa Cara, Santa Cruz, Santa tanan nga Santa ilang giampo. Wala na sila ampo sa Ginoo, diretso na sila sa Santo Niño, Santa Cruz, tanan nga ninyo ilang giampuan. Oh, wala siya. S M. Kana oh, dibulto. Ilan na ampuan insa ka nang oh.
Nata sa S M mga kahilot na S M Cebu. Pero ang tanan nga sentro sa mga trahedya mga uh, kahilot, makita jud nimo didto jud ang impact sa trahedya. Kay ang Santo Niño Cebu, sa Santo Niño ano, dito jud nimo makita nga grabe jud ang pagbuhat og mga Diyos-Diyos, buhat jud dito. Dire wala man kayo siya.